Ang lungkot ng buhay mo, boss. Di ka pa nakatikim ng alak. Matanong ko lang, sino sa inyo ang nakakamiss kay Elorin Mendoza? Nalungkot din ba kayo nung nag-abroad siya? Hindi, di ba? Kasi hindi nyo siya kilala. Ganon din lang ako sa alak. Wala akong idea sa lasa niyan, kaya hindi ko alam kung ano ang namimiss ko kapag hindi ako uminom niyan. Nakikita ko lang sa TV na nagtatawanan yung mga nagiinuman, which I find normal naman kasi nangyayari din naman yan sa amin ng mga kaibigan ko habang umiinom kami ng iced tea. Nagtatawanan din kami habang nagkukwentuhan. At kung sakaling mapasarap ang kwentuhan at di namin namalayan na napasobra na ang inom namin, siguro ang worst case na mangyayari lang, eh maya't maya kami magsi-CR para umihi. Yun na yun. Hindi namin na-experience so far yung experience ng mga napasobra sa inom ng alak, gaya ng sumasakit ang ulo, nagkakaroon ng impaired judgment, slurred speech, blurred vision, loss of balance, loss of motor control, memory blackouts, pagsusuka, irregular na paghinga, at may risk pa yan pag nauwi sa addiction. Ang long-term effect niyan ay liver damage, brain damage, heart problems, digestive issues, weakened immune system, at ang worst case ay yung mga possibility na mauwi sa accidents, makasakit ng kapwa, at makagawa ng kung ano-anong kahayupan o krimen. So thank you na lang, pero kontento na ako sa saya na kayang ibigay ng iced tea. At ang saya na naibigay sa akin ni Elorin Mendoza. Adios.